Kain tayo. rinda Mm. Eh, ang galawang alaga ko ah. Ang ganda. Papaw yan? Ababo yan? Ay, babo pa na ah. Kakain yan babo? Kakain babo? Gugutom yan babo? Bigyan natin ni babo ah. Kakain yan babo? Oh, very good babo. Kain oh. Oh, dinilaan pa. Ah, oh, very good ah. Oh, papaw naman, lika papaw. Papaw, lika. Yan babo, papaw naman. Oh, papaw, babo. Papaw naman ah, oh, papaw. Ah, oh, very good papaw ah. Ano ko yun? Ah, very good it? papaw ah. Tika lang, babo. Ito lang. Gabi ng paamero. Ito. Oh, ito kay, ito. kay babo. Ah, ba, oh, very good babo ah. Ah, oh, ito kay papaw. Ah, oh, papaw naman ah. Papaw. Papaw. Papaw ka, Papaw. Baboy ka wa. Ah. Papaw. Ipapaw yan ni, bin Kain pa kayo? Ha? Ah? Kain pa yung babo? Ha? Ah? Kain pa babo? Ha? Ah? Kain pa yung babo? Okay, kain pa yung babo? Kain ah, babo? Kain nga babo? Wow, bilis ah Ito pa, kinuha yung papaw Oh, very good papaw ah Very good papaw ah Very good papaw ah papa, Sarap Sarap papaw ah, Sino kakain? Ah, papaw muna babo Papaw muna Papaw muna, ito babo ah Hindi ka nakikinig ah Ito babo Babo, upagaw papaw ah, Tama na yan papaw kay pa ikaw papaw, dami na nakain papaw ah. Papaw, papaw, babo. Papaw, lapet. Hindi ikaw papaw, si babo, ikaw eh. Oh, papaw. Go. Si babo, agaw-agaw ka agaw, agaw, si babo ah. Alas oh, last na lang kay babo. Last na lang kay babo. Last kay papaw. Papaw niya, nalapit oh, ka dito papaw. Ay, yung babo eh, sa'yo na nga lang eh. Oh, papaw, eh, papaw. Here we go. Dah tamat ni nah. Ba luwa Kainin mo yan. Yan, tapos na. Busog na si Babo. Ah, Babo. Papaw. Busog na yan. Ha? Busog na Papaw. Busog na ka, Papaw. Wad, papau, na pa, Papaw. Busin mo na. Yan, very good. Bye-bye. Bye-bye, everyone. Busog na si Babo. Busog na si Babo. Papaw.